Yan guys. Santa Ursula. Ikatlong simbahan. Tara, tara, CR muna tayo.
Lakad na lang tayo.
Baka hindi tayo papasukin dito.
Malamang sa malamang dito ang CR ko.
Dito, dito.
Ano ito pala?
Saan ang CR? Ayun po, ayun.
Yan, yan, yan. Yan, yan, hawakan eh. Yan o. Yan o.
Ayun, ayun maganda. Tapos mauna na tayo.
Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Habang sumusuray ang hakbang ni Jesus patungo sa Kalbaryo, halos madurog si Jesus sa bigat ng krus na kanyang pasan-pasan.
May kasal ata. Ha? May kasal.
Higit pa marahil napuspos si Jesus sa panunuya at panlilibak ng mga tao na para bagang siya ay isang kriminal.
May kasal.
Halos igupo ng pagod dahil sa kawalan ng tulog sa magdamag at pagpapahirap na kanyang dinanas. Si Jesus ay nalugmok sa bigat ng krus at
Ang ganda naman, oh.
Kaya nga may
pag-alipusta na kanyang dinanas. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.
Pagninilay. Mahirap ang buhay. Marami tayong narinig sa mga balita sa mga taong sumusuko na sa hirap ng buhay. Panginoon, bakit ako pa? Malaking katanungan kung bakit pinababayaan ng Panginoon na makaranas tayo ng kahirapan. Mahirap isipin na hayaan tayong makaranas ng kahirapan ng Diyos ng pag-ibig. Sa panahon ng kahirapan, madalas nating makalimutan ang pangakong binitawan ng Panginoon na hinding-hindi niya tayo iiwan, lalo na sa oras ng kagipitan. Matutong tumayo muli, matutong muli sa pagkakalugmok na may pananalig at pag-asa sa pangako ng Panginoon. Nakaagapay natin siya sa bigat ng krus ng buhay. Panalangin.
Panginoon, napakarami sa amin ang nadadapa at napabasok dahil sa kahirapan ng buhay. Samahan mo kami sa tuwing kami ay lugmok sa problema. Bigyan mo kami ng lakas ng loob na tumayo muli at pasanin ang aming mga krus. Alam namin, Panginoon, na hinding-hindi mo kami pababayaan. Isipin at ipagdasal ang mga taong nabibigatan sa hirap ng buhay. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Kami ng aming kakanin sa araw. Patawarin mo kami
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan kami kung ngayon ay mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at Espiritu Santo.
Para noon sa unang-una, magpasawalang hanggan. Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Ano tayo? Wala. Talaga?
Magsiupo ang lahat. Una po, kayo'y malugod kong tinatanggap sa parokya.
May kasal ata.
Ha?
May kasal.
Ah.
Ayun oh.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Kami po ay lubos-lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat na nakarating dito sa aming parokya.
Ganda pa ng mga santo nila dito.
Ito po aming parokya ay na-declare na National Treasure noong March 2.
Oh.
Ang buong simbahan po.
Ah, National Treasure.
At ang pinaka-ano nito, yung po aming retablo dito sa tagiliran, yung Baptistry. Isa po yan sa
Oo.
Ha?
Ano ang ganda ng ano?
retablo na nag-iisa po sa buong Pilipinas.
Ah, saan ang ah?
Kaya na-declare po tayo na National
Yung kahoy-kahoy nila, mga lumang kahoy.
Ay, oo nga.
Treasure. Si Father Jules po nanggaling dito sa Santa Ursula.
Hindi semento.
Napakasipag po niyan.
Ah.
Sipag-sipag po, Father Jules. Kaya lang po, tumaba na ng husto sa inyo, pinataba niya ng husto. So welcome po sa inyo ha. At sabi nga, so welcome po. Maraming maraming salamat sa inyo. Nagkasabay-sabay lang po kanina po, 6 na bus. Ngayon sila Father Rick, 6 na bus. Din kayo po ilan ba? Naku, 11. <laughs> Napakarami. Pasensya na po ha. Medyo nagkakagulo doon sa kainan, yung isang taga-Aransasu. So siguro po pagkatapos nila, pwede po kayong kumain doon. Tagiliran po ng simbahan, may second floor, may third floor, wala na pong fourth floor. Okay, Padre, maraming maraming salamat po sa inyo. Apo, igaguide ko na lang po kayo, ha?
Thank you very much, Tita Jojo. Si Sister Jojo po ay wala pa ni naabutan ko, pero I'm sure before pa. Sino una mong sinerve na pare? Mula pa kay Father June Arellano hanggang sa kasalukuyan, siya na po ang PPC coordinator dito. Ano po? Kaya po nung ako ay naglingkod dito ng 2 buwan bilang diakono, siya po ang palagi kong kasama na tinuruan nila ako, siya at yung pari dito dati, si Father Sandy, tungkol sa mga dapat malaman sa pagsisimula sa paglilingkod sa simbahan. Kaya nga po nabanggit niya, ano, ito pong Santa Ursula, katulad ng San Geronimo, ay isa sa mga national treasure na churches sa ating bansa. Ano po? Tingnan ninyo yung kisame. May nakikita ba kayong kisame? Wala. Ganyan talaga yan. Ano po? Pero yan ay antigong-antigo na.
Oh,
Ano po?
antig na.
Yan ay, dito nyo lang makikita yan. Ano po? Yung kisame, yung trusses ng baras, kahawig niyan pero hindi ganyan. Ano po? Dito nyo lang makikita sa Santa Ursula. At yung harapan at yung mga gilid, halos yan po ay original pa ng mga adobe. Ano po?
Oo nga, oo nga.
Hindi yan cladding. Talagang adobe po yan na malalaking tipak na bato. Ano po? At ito po ay talagang isa sa pinaka original na simbahan. Bakit? Dahil napakalapit sa katawan ng tubig. Ano po? At ang mga panahon ng Kastila na mga tinitag na simbahan ay laging malapit sa mga bodies of water.
Oo nga.
Ano po? Sa lake o kaya sa ilog, katulad ng pupuntahan natin sa San Clemente, malapit sa ilog. Ano po? Yan ang mga original na tinatag ng mga Kastila. Kaya tayo po talaga ay napakapalad. Thank you very much. 400 years na po.
Oh,
403 years na po itong Santa Ursula Parish.
walang,
Ano po? Kaya nabanggit po kanina ni Tita Jojo, saan po maaari kumain. Katulad nung nabanggit ko sa inyo, kung dinala ninyo yung inyong pagkain dito, meron po silang multipurpose na mga rooms. Kasya po, ano, dalawang palapag po yun. Pwede tayong kumain doon. Kung hindi ninyo dinala at gusto na ninyo pumunta sa bus, pwede rin. Or pwede kayo mag-picture taking. Ano po? Ako naman po ay hihintayin ko rin naman kasi yung tatlong buses pa na wala dito para tulungan ko rin sila sa pagdarasal.
di ba na kasal siguro talaga to? No, kasal no. Kasal.
Ano po? Pero kayo na nakararami, higit na nakararami, na nakapagdasal na, pwede na po kayong kumain dito, or kung na pinili ninyo na iwan yung inyong baon sa bus, pwede na pong pumunta roon sa bus. Ano po? Ano po ang ating target na time?
Alauna po tayo aalis dito ha. Alauna, sumakay na po sa bus para tayo ay makabiyahe na patungong Angono. Ano po? Alauna. So magpi-picture taking po ngayon dito, bus 3.
Tara. Tara na.
Wala pa kasi yung bus 4.
Tara na.
Bus 3, lapit po kayo dito sa harap para po sa ating picture taking.
Tara na. Picture taking muna tayo.
Maraming salamat po. Dala namin, may dala yung iba. Saan ang daan?
Tara na. Paso na tayo dito. Ganda ng ano.
Ganda, no?
Mm.
Hindi! Hindi, sasalubungin nga, wala dyan.
Ayan guys. Mga duling.
Oh, yung passport mo.
Oh. Okay na? Shawarma. Thank you.
Kain kang pakwan.
Turk, Turk, Turks.
Uy, ano ang
Pinggan mo.